Masayang-masaya naman ang ilang residente sa Pasig City. Matapos kasi ang ilang dekada ay magkakaroon na sila ng titulo ng lupa sa ilalim ng Community Mortgage Program ng Department of Human Settlement and Urban Development. Si Rod Lagusad sa report.
Emosyonal si Nanay Erlinda dahil matapos ang dalawampu't tatlong taon ay magkakaroon na ng titulo ang lupa na kinatitirikan ng kanilang bahay.
Nag-uumapaw kami sa galak, kumbaga parang tears of joy na matutupad na yung pangarap namin na magkakaroon kami ng sariling titulo sa lupa namin.
Ganito din ang nararamdaman ni na Mary Grace lalo't sa darating na Oktubre ay maite-turn over na sa kanila ang kanilang tinitirhan.
Masayang masaya po kami dito sa Villa Soledad kasi ito po yung inaantay namin na matagal na. Kasi yung iba dito, matagal nang talaga residents dito. Kagaya po namin, twenty years na po kami dito. Yung iba may mas matagal pa.
Ilan lang sina Mary Grace at Erlinda sa mga residente ng Pasig City na benepisyaryo ng Community Mortgage Program ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ayon kay Secretary Jose Ramon Aliling, aabot sa pitong libong pamilya ang mabebenepisyuhan ng programa sa tatlumpu't tatlong sites. Anya, mula Oktubre hanggang Pebrero ang unang batch ng pag-award ng mga ito bilang bahagi ng direktiba ng Pangulo na pabilisan na ang pamamahagi nito.
Para makinabang na, makita na ng mga kababayan natin na talagang seryoso tayo na ayusin ang mga problema sa pabahay. Ang kagandahan po nitong uh, tinatawag natin Enhanced C M P, hindi po ito natatapos sa pag-award ng mga lupa nila, no? Ina, kaya po tayo nandito ngayon, gusto natin makita o masigurado na pati utilities in place, no? Tubig, kuryente, drainage, pagagandahin po natin itong mga linalakaran dito.
Kabilang na dito ang pagkakaroon ng streetlights na pawang solar-powered, maayos na internet connectivity, maayos na sanitation at seguridad.
Community-driven ito. Community-led itong uh, ginagawa natin ito. Yung ibig sabihin, kasama natin sa pagpaplano yung uh, komunidad kung ano ang kailangan nila at anong gusto nilang gawin.
Kasama rin sa programa ang pagtugon sa isyu ng baha, gaya ng pagsiguro na hindi barado ang daluyan ng tubig. Layon ng programa na maging maayos ang living condition ng mga benepisyaryo. Sa ilalim ng programa, pauutangin ng pamahalaan ng mga residente, kung saan nasa four hundred hanggang six hundred pesos kada buwan ang hulog na maaaring bayaran hanggang tatlumpung taon. Matapos ito, karagdagang lima hanggang pitong libong pamilya ang inaasahan ng kagawaran na makikinabang sa ikalawang batch ng programa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.